Hello, welcome to Water Sign Philippines. So ito yung reading natin for Water Sign Cancer, Scorpio, and Pisces. Take only what resonates. Bali, hindi ito magre-resonate sa lahat. At saka kung makaka-relate ka, kunin mo lang yung mga messages na magre-resonate para sa'yo. Tsaka by the way, wala ako sa regular setup ko. So, medyo kung may maingay kayong maririnig sa background, pagpasensyahan nyo na lang po, okay? So, let's start. Okay, main energy mo is the Ten of Swords and the Tower. So, kasalukuyan, there's a lot of you na may mga ending, no, na nangyayari sa inyo, especially sa connections na meron ngayon sa buhay mo. Pero I feel like nasasaktan ka dito sa ending na to because nandun yung, this is the Knight of Cups, so yung love and yung emotions mo towards the person na pwedeng natapos yung connection ninyo, pero hindi pa rin natapos yung emotion na nararamdaman mo para sa kanya. And with the Nine of Cups, nakikita natin dito may mga other options ka pa and or pwedeng yung person na kakonect mo. Pero sobrang tatag or tibay nung connection na meron kayo eh, with the Strength card. Kumbaga, hindi ito basta connection lang. May something, may mga nabuo na dito, like maybe pangarap, plano. Tapos parang biglang out of nowhere, bigla na lang nag-end lahat ng yon. So, nandun yung panghihinayang, pero wala ka ring magawa dito with the Four of Swords, oh. Kundi talagang tanggapin kung ano man yung mga endings na to with the Ten of Wands na nangyayari sa inyo ng person na ito. So, sino yung person na kakonect mo pagdating sa love? Kunin natin yung main energy niya.
May 50 ka dyan.
Oh, wait lang.
Pero
Okay, pasensya na kayo, may nanlimos. <laughs> Nanlimos talaga. Nanghingi pa <laughs> 50 pesos pa talaga. Hindi, joke lang. Anyway, so you do have here the Four of Swords. So itong person na to, wala din siyang magawa regarding sa connection na ito. Kumbaga, kung mayroon mang ending, parang kailangan na lang niyang tanggapin yun. And with the Sun, nagkaroon na ng parang clarity itong person na to, na kumbaga nangyayari ito sa buhay ninyo, pero para sa kanya, tanggap niya na. Kasi parang with the Page of Cups, yung iba sa inyo may mga children or child na involved, ano. Okay. So, ito na lang yun din yung inisip ng person na ito. Kumbaga, yung alang-alang na lang sa mga anak or bata na involved dito. So, kung kanino mang side yon, pwedeng parehong anak ninyo or anak mo sa iba or siya anak niya sa iba. Basta there's a child na nagiging dahilan para dito sa person na to na parang, oh, masakit, pero parang kailangan kasi niyang tanggapin na rin dahil wala na rin naman siyang magagawa doon. Okay? So, ano yung emotions ninyo sa isa't isa?
You do have here the Ace of Swords. So hanggang ngayon, naiisip mo pa rin tong taong to with the Hierophant. Marami ka natututunan na lesson sa kanya ngayon. At saka nandun pa rin yung pain talaga. Kada kukuha ko ng energy sa'yo, no, nararamdaman ko yung pain, lalo na with the Death card, regarding dito sa ending na to eh. Parang ngayon, may mga, nakatingin ka pa rin din sa mga pangarap na yon, sa mga sana ganito yung nangyari, sana ganito yung kinalabasan ng connection namin. Pero wala eh, parang wala kang choice kundi matanggapin na lang yun. And then yung pain is sarilihin na lang with the Nine of Swords. So, nakikita natin yung pain mo talaga dito. Ikaw yung pinaka nasasaktan sa ngayon eh. So, kunin naman natin yung emotions din niya sa'yo. So, you do have here the Seven of Swords. Ayan. The Four of Pentacles. Part of this person, parang may mga gusto siyang kunin or I don't know, parang yung iba agawin eh. Parang gusto niyang agawin. Parang gusto kanyang agawin dun sa mga taong naghahadlang sa inyo sa connection na to. Ah, okay. Yung iba ganun yung situation. Lalo na if there's marriage na involved. No, parang gusto kanyang agawin. And gusto kong malaman kung ano yung, kung bakit niya gustong gawin yun. Okay, so you do have here the Ace of Swords, the King of Pentacles, and the Ace of Pentacles. And so, gusto niya magkaroon ng new beginning pa rin sa inyo. Kumbaga parang etong person na to, may nakikita rin din siya sa future ninyong dalawa. And etong person na to, kahit communication, parang at least man lang sana yung communication magstay. Kung hindi man magtuloy, kumbaga yung pinaka-connection ninyo, at least man lang yung communication, yun yung gusto niya magstay. Eh. Page of Wands is here. Kaya lang parang wala siyang choice kundi i-stay or thank you. Baga wag pilitin kasi bawal, pero nandun yung paghahangad niya na gusto pa rin niya na ituloy yung connection ninyo. Okay? Lalo na yung communication, na especially if there's children na involved para sa iba. Okay, sorry about that. May dumating lang. Kaya, at saka napakain na rin ako. Anyway, what will happen in the near future for the both of you? Alam mo yung feeling nitong person, parang gusto niya talaga makipag-communicate. Kaya lang talaga na ano siya eh. Stuck talaga siya eh. Parang wala rin siya magawa.
Pero, not only that, parang part of this person gusto ka rin niya makita. Lalo na with the Sun. Pwedeng alam niya kung ano yung nagiging effect sa'yo nitong connection na ito. No, yung disconnection na nangyayari sa inyo, pwedeng alam niya yung effect nito sa'yo. Nararamdaman niya. You do have here the Moon. So, itong person na to, spiritually connected ka talaga sa kanya. Tsaka take notes of your dreams kasi may message sa'yo yung mga panaginip na yan. So, wag mong baliwalain. Lalo na with the Temperance. In a long run or pagdating ng panahon, yung panaginip mo, marirealize mo na ito pala sign to na binaliwala mo. So, there's a sign sa particular dream mo ngayon. Especially pag mananaginip ka ng mga full moon, there's something na sinasabi sa'yo. You are a water sign. So, water sign, especially yung sign ng Cancer, yung pinaka-ruling planet kasi niyan is the moon eh. So, nandun yung, moon is about emotions. So, may mga, kumbaga yung strength mo, makukuha mo sa moon. So, yung dreams mo, mas malakas siya, especially pag mga ganon, full moon, ganyan. So, take note of your dreams. Maganda isulat mo yan. So, in the near future, oh, the Star is here. I don't know if some of you, you're dealing with your soulmate, with your twin flame. Hindi to babastahin connection, ha. Lalo na with the Star. Meron ka mga gustong, ay, itong person na to, hindi siya basta-basta pwede mawala sa'yo. Parang nandyan na siya lagi. And the Death card is here. Yung iba, there could be a rebirth sa connection na to. With the Queen of Cups. Andyan yung rebirth sa connection ninyo. Pero may away tayo nakikita. Yung iba, there's a reconciliation. Pero may away na magaganap bago mangyari yung reconciliation na yun. Okay? So that's it for now. Thank you for watching. I love you all. And bye-bye.